For today's video nga mga kaprensi ay magawa po tayo ng masarap at malinamnam na maja blanca. At dahil nga po may nag-request na follower natin na magluto daw po tayo ng maja blanca, ay makamadali laang naman po talagang magluto ng ganare. Kaya naman po kaya nating pagbigyan ang ating followers sa kanyang request. At para nga po hindi maging palpak ang inyong alutuing maja blanca ay sundan nyo lang po itong videong ito. Dahil yung iba nga daw po ay hirap na hirap makabuo ng maja blanca. At maglagay na nga po tayo dyan ng four cups na cornstarch at two cups na gata. Pwede rin po nating ilagay dyan ay tubig o kaya po ay ibap na milk. At haluin laan po natin yan ng haluin hanggang sa matunaw ang cornstarch. At pag natunaw na nga po natin yung cornstarch ay atin po munang itabi yan at tayo po muna ay maglagay ng mantikilya dito po sa dahon ng saging. Ay makamaganda po ba yan naman pag may sapin ng dahon ng saging at lalo pong nabango. Magpakulo na po tayo ng four cups na gata ng niyog at isang malaking lata ng ibap milk. At maglagay din tayo ng isang latang condensed milk para talaga naman pong lalong mas malinamnam. At ilagay na rin po natin yung isang latang mais. At intayin laan po natin yung kumulo. Dahil nga po naglagay na tayo dyan ng condensed milk ay kaunting asukal na laan po ang ating ilagay dyan. At dahil nga purong gata at saka po ay purong gatas ang ating nilagay dyan ay talaga naman pong makamalinamnam ang ating maja blanca. Kaya naman po pag ikaw ay nagmahal ay dapat ay puro din ang iyong ibibigay para din ay puro ang iyong matatanggap na pagmamahal. Aguy! At pag nga po kumulo na yan ay atin na pong ilagay yung ating cornstarch na tinunaw sa gata. At haluin laan po natin ang haluin yan hanggang sa lumapot. Dahil habang natagal nga po yan ay lalong nag-iibayo. Uy, kanta yun. Dahil habang natagal po yan ay nalapot. At haluin laan po natin ng haluin hanggang sa tayo ay mapagod ay este hanggang sa maging gayaan na po ang kanyang itsura. Pag nga po yan ay kamukha na ni Maja Salvador ay pwede na po nating ahunin yan. Ay nako, ay tumigil ka at baka magalit sa iyo si Rambo. Ay nako mga kaprensi, pag natikman ninyo aring maja blanca ko ay nako ay makakalimutan ninyo yung mga taong pinautang ninyo na hindi marunong magbayad ng utang. Ay kaigi naman ang nangutang pagkagayon at sila'y nalimutan ng singilin. At pagkatapos nga po nating hipirin yan ay lagyan na po natin yan ng cheese. At dahil nga po masarap din sa maha ang nilagay na kinayod na sinangag ng nyog ay tayo po ay maglalagay din yan para po ay dalawa ang kanyang toppings. At kung ayaw nga po ninyo sa cheese ay pwede naman po kayo din sa sinangag na kinayod na nyog. Pero po are ay talaga namang parehong masarap. At dahil nga po malamig na ang ating Maja Salvador ay este Maja Blanca ay atin na pong kainin yan. Tamang-tama lang po talaga ang lambot ng ating maja blanca ay nako ay pagkasarap naman po na re. Dahil nga po ang nilagay natin din ay purong gata at purong gatas. Talaga naman pong napakalinamnam ng ating pagkakaluto sa maha. Pag natikman nga po ninyo ang ganaring luto ay nako ay panigurado kahit hindi ka nakain ng maha ay mapapakain ka. Mga ka-friendsi, thank you for always watching!